I am Francesca M, and this is my first time performing, so pasensya na po kung medyo nagkamali po ako. And
Pinag-uusapan ngayon sa social media ang paglantad ng babaeng nakarelasyon daw ng namayapang si Francis Magalona at ang umano'y dalagitang anak nila. Naganap ito sa latest video ng Pinoy Pawn Stars na in-upload nitong Martes, October 17, sa Boss Toyo Production YouTube channel. Mapapanood doon ang pagbebenta ng dating flight attendant na si Abigail Rait ng isang blue jersey shirt na bigay umano sa kanya ng late master rapper Francis M. Dahil doon ay natanong siya kung paano sila nagkakilala ni Francis M. Actually, nanood ako ng Eat Bulaga. Tapos doon nakita niya ako. Gumawa siya ng way to get my number. And then, yun na yun. Doon na nag-start yung story, lahad ni Abigail. Naintriga naman si Boss Toyo sa letter na kalakip ng shirt dahil nag-I love you doon kay Abigail ang late Filipino rapper. Sa puntong ito na nagpaliwanag si Abigail at sinabing naging magkarelasyon sila ni Francis noon at nagkaanak pa. Nakita niyo naman sa letter yung "I love you so much." Meaning to say, may relationship kami, pagre-reveal niya. Nagkaanak kami. And that's her, sabay turo sa dalagitang katabi niya na nagngangalang Gail Francesca. Si Francis ang nagpangalan diyan ha. Gail, from my name Abigail. Francis naman ang pinanggalingan ng Francesca. Siya ang nagpangalan sa kanya, pagbabahagi pa niya. Ayon pa sa kanya, memorable sa kanya ang blue jersey shirt dahil iyon daw ang suot ni Francis nang dumalaw ito sa kanya noon sa Cavite. That day din daw ay tila nagpahiwatig ito sa kanya na mawawala na ito. Sabi niya, "Okay, baby mama," yon ang tawag niya sa akin, "eh gusto ko kasi na maalala mo itong jersey na to habang suot ko. Para every time na ma-miss mo ako, you just have to wear it or hug it or place it beside you bago ka matulog," sabi umano ng singer-rapper sa kanya. Yun pala yun. Parang early premonition, dagdag pa ni Abigail. Kasunod daw kasi noon ay ang pagpapaalam nito na magpapa-check up ito dahil sa mga iniinda nitong sakit sa katawan. Tumawag daw si Francis M. sa kanya nang makuha nito ang resulta at sinabing anemic lang umano ito. Pero kalaunan ay umamin din umano ito sa kanya na na-diagnose ito na may chronic leukemia. Habang nasa ospital pa raw noon si Francis, ay lagi itong tumatawag sa kanya kung saan ipinagbubuntis naman niya ang anak nila na si Gail.
Gumuho raw ang mundo niya noong panahong iyon dahil marami umano silang plano ni Francis, pero nagkasakit nga ito and later on ay pumanaw. Mahirap din umano ang naging sitwasyon niya dahil hindi lantad ang kanilang relasyon. Ginawa niya raw ang rebelasyong ito para sa anak nila ng late Pinoy singer-songwriter. "For 15 years na nahimik ako. I didn't say anything about me and my daughter. Siguro naman ito na lang ang karapatan na pwede kong magawa para sa kanya sa anak ko. Kasi hindi naman ako nagsalita," emosyonal na pahayag ni Abigail. Tila wala na sa kanya kung husgahan man sila ng mga tao, basta ang mahalaga umano ay malaman ng lahat na nag-i-exist silang mag-ina. Naiyak nga raw siya nang mapanood niya ang anak nilang mag-perform on stage. Para kong nakita ang papa niya sa kanya. Nag-perform na siya. Yung mga events na ano lang naman, hindi naman televised. She can sing and dance. Actually, she can draw, she can paint. Lahat nakuha niya sa tatay niya, pagmamalaki niya. At para patunayan na namana niya rin ang talento ng ama, nagsample ng rap si Cheska. Samantala, nang matanong na kung magkano ba nila ibinibenta ang jersey, sinabi ni Abigail na priceless iyon para sa kanya. However, 700,000 ang presyong ibinigay niya para rito na natawaran naman ng 500,000. Paglilinaw niya, ang main objective kaya niya ibinenta ang shirt ay para maayos itong ma-preserve. "I heard magkakaroon ka ng museum. Siyempre, kahit papano gusto kong ma-include yung shirt na ito," sabi niya kay Boss Toyo. "Marami kaming iba pang gamit niya, Francis, actually. Pero ito kasi yung may istorya talaga. Kasi yung iba iniwan niya lang, wala lang," dagdag pa niya. At para patunayang totoo ang sinasabi niya, nagpakita pa ang mag-ina ng iba pang photos na kung saan kasama nila si Francis. May photos din na kalong-kalong ni Francis ang baby pa noong si Cheska. Iyon raw ang una at huling beses na nakita ng Pinoy rapper ang anak nila bago ito namatay noong March 6, 2009. Sa huli, sinabi ni Abigail na maliban sa pera, mahalaga sa kanya na ma-preserve ang jersey ng lalaking minahal niya at malaman ng publiko ang kwento nilang mag-ina. "That's enough for me. At least we had a chance for our story to be told also. Yung jersey na yon may preserve siya properly. At yun nga, at least kasama kami sa story, sa memorabilia. Nandun kaming mag-ina," pagtatapos niya.
Surf on the break. It's right. Riding on three stars and sun and one got so hot. What I not pop until you got one. My mission to surf and ride the waves on the way to side. Surf and ride the waves on the way to south or space. So. Maraming salamat po. I am Francesca M. I am Francesca M, and this is my first time performing, so pasensya na po kung medyo nagkamali po ako. And happy anniversary po for Chocolate Tea Productions. Maraming salamat po ulit. Sana supportahan niyo po lahat ng mga banda at artist na kumanta dito. Salamat po.